Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, mula sa bulwagan ng kwentuhan, sasambulat na naman mga wentong may wenta. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Tinapa! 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 Heto ang ulam na masarap sa hapunan, maging sa tagulan. Dito sa Bulacan, meron kaming natuklasan ang fifty years na tinapahan. Bangus, galunggong, tamban at tinapa. Dito kay Aling Mercy, wala ka nang hahanapin pa. Kumpleto sa pagpipilian, lahat pwede mong tikman. Sa halagang abot kaya, sa paggastos, di ka makukonsensya.
Ah, nagsimula po ito sa aming tiyahin na si, na si Rosario de la Cruz. Siya yung nagturo sa amin kung paano patakbuhin yung hanap buhay niya. Tsaka talagang inaano niya sa amin na mahalin namin yung kanyang hanap buhay kasi balang araw daw, sa amin daw, kami daw magpapatuloy. Pinamana na lang sa amin kasi nung kalakasan niya, kami yung mga kasama niya, katulong niya na nagpapatakbo sa hanap buhay niya.
Subalit kung ano dito ang bongga, ang chicken tinapa nila. What? Chicken tinapa? Talaga ba? Sa dalawang buwan nilang pagtitinda ng chicken tinapa, maraming tao ang nagtaka. Kaya't sa tindahan ni Aling Mercy ay for the attack sila.
Pag nakita nila, talagang namamangha sila, bakit daw merong tinapang manok. Kaya nakakatuwa. <laughs>
At kung bakit ito aksidenteng naimbento dahil nag-birthday ang asawa niyang maloko. Pero wag ka, magandang kinahinatnan nito. Hindi lang tinamaan ng toma, pati na rin ng masarap na ideya.
Ah, ang istorya niyan, birthday kasi nitong asawa ko, ay may natira siyang chicken na pulutan. Ay kinabukasan, naisipan niya gawing tinapa. Ay nung tikman namin, okay naman siya. Ayun, pinag-aralan namin kung paano pasarapin at saka yung inano namin, inimpro- inimprove yung pagtitimpla. Tapos hanggang, ayan, tinangkilik na ng maraming tao. Ayun, dumami na yung mga customer namin. Halos dalawang buwan na siya na, ano, nag-click.
Yung chicken tsaka yung mga isda, halos parehas lang. Kasi minamarinate din yung mga isda bago siya ilubog dun sa kumukulo. Ganon din yung ano, manok. Parehas lang sila, pero magkaiba sila ng lutuan. Kasi hindi pwedeng pagsamahin.
Panalong-panalo ang kanilang ideya dahil ang fifty years na tinapahan ay na-innovate nila. Ito ay tanda ng pagsubok ng bago ay di masama dahil baka ang simpleng ideya ay makakapaghabe sa negosyo pala.
Sa wakas, kaya ko na.
Grabe ang hugot, grabe rin ang patama, kaya instant relapse ang hatid ng kanyang pira-pirasong tula. Ang salarin, walang iba kundi ang Bulakenyang Makata na mapapa-O M G relate ka sa kanyang mga viral likha.
Hello, Galog!
Alalahanin mong sa tamang paningin, hindi ka kukwestiyonin. Tingnan mo lang ulit ang sarili mo sa salamin. Hindi ka perpekto, pero walang mali sa'yo. Ikaw ang pamantayan.
Meet ang manunula slash manunulat na si Regina Amit na mixed emotion sa SOCMED ang laging bitbit. Time check, ten ten p m with a thought na sa hinaba-haba ng proseso, paglisan mo lang pala ang magpapatatag sa akin ng ganto. Sa kanya na nga lang ako sumasaya. Sumama pa siya sa iba. Sinabi ko na tantanan ko muna ang pag-scroll para makaiwas ako sa mga ganitong pananakit. Grabehan ang mga comments, parang may a little bit of galit. <laughs> I love it!
Simula yung hilig ko sa pagsusulat noong elementary pa lang ako. Pinagsulat kami ng teacher namin ng uh, maikling dialogue, dialogo. And nung time na nagpasa ako sa teacher namin, sabi niya ang ganda. And syempre parang paniwalain ako. <laughs> Naniwala ako na maganda yung sinulat ko noon. And doon ko naisip na, ah, baka ano talaga, baka para talaga ako sa pagsusulat hanggang sa na-enjoy ko na siya. twenty seventeen po, doon po talaga ako nag-focus po sa pagsusulat ng tula. Dahil yung twenty seventeen, nawala po yung tatay ko. And yung tatay ko yung sobrang kakampi ko sa lahat. Nung time na nawala po siya, nag-isip ako ng paraan kung papaano ko ba mai-express yung nararamdaman ko. Pero mararamdaman ko na para pa rin sa tatay ko.
Pagsusulat ang tumayong kakampi ni Regina, sandala ng mga letra at tugma, mga salitang nais sanang maipadama sa ama.
Yung sinulat ko po na naiintindihan ko na si tatay. Nung una, hindi ko maintindihan bakit late siya lagi umuwi.
bakit mabilis magalit si tatay. Tapos nung lumaki na ako, na nawala yung si tatay ko, doon ko naintindihan na kaya pala si tatay, gusto niya na sabay-sabay kaming kumain kasi darating pala yung araw na yun na hindi na rin pala siya uuwi talaga ng tuluyan sa bahay namin kasi mawawala siya. And yun po yung masasabi ko na hindi ko, hindi ko makakalimutan kasi marami rin po nakarelate po doon and isa po yung sa nag-viral po sa Facebook and sa TikTok po.
At kung nooy sa screen lang ang tutok ng mga utaw na nakaka-relate, ngayon ay sa wakas at bakas na bakas ang resulta ng kanyang pagsusumikap at dedikasyon dahil naisalibro na ang kanyang pira-pirasong tula na nagbigay ng napakaraming inspirasyon. Ginanap ang kanyang first ever kapirasong sulat book signing sa M I B F twenty twenty-five, kung saan dumalo ang kanyang mga avid readers sa SOCMED, maging mga new fanay na super interested.
Gusto ko pag nabasa niyo siya, gusto kong maramdaman mo na may nakakaunawa sa'yo, na may kakampi ka, at may nakikinig sa'yo. Kung paano ako naging mag-isa habang sinusulat to, gusto ko pag binasa mo to, maramdaman mo may kakampi ka.
Pira-pirasong tula, pira-pirasong likha, inspirasyon to everyone ang iyong mga akda. At patunay ka na tunay ngang sa pagsusumikap ay posibleng matupad ang kahit anong pangarap.
Mga kababayan.
Lumang bago o bagong luma, left to right at throwback malala.
Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimit. Uy, kaka! Hello, Galogs!
Meet my brother Louie Louie Louie, ang balik-tanaw master na oh so lodi. Magkolekta ng nostalgic items, yan ang kanyang hobby. Mula sa mga comics, laruan, camera, maging bintana at old mini T V.
Hello, text ba to? Uh, welcome po sa aking Balik Tanaw Tambayan. Makikita natin dito guys yung ating mga tanking toys, sumpit. Yung sumpit, lalagyan mo siya ng munggo. Pag nilagay mo yung munggo sa bibig mo, saka mo ititira sa mga kalaban. Siyempre, hindi mawawala sa atin mga kabalik tanaw ang text. Ang bilang natin dito sa iwadala, lo, pat, pat, ama, linim, ato, pilowa, samsi, pusam, tsa. Ang iyong pamato, laban sa kanyang pamato. Marami dyan talagang pumepektos pa sa tamang pagtira, beben siyang ganyan. Tapos yung iba nga nakalabas pa yung dila. Chachub tabla. Ayan, yan ang Batang Pinoy Text. Laruan na Donatello, Ninja Turtles, gaya ito o mga He-Man, G I. Joe. Pag meron ka nito, solid ka sa school nyo. Siyempre, isa sa mga favorite natin, yung uh, Ericsson, beeper, pager na talagang kailangan mo munang tumawag sa mga operator upang maibigay yung message sa ating mga kaibigan. Siyempre, pag may mga piyestahan, hindi mawawala yung ating mga Viewmaster. Kung saan magrerenta ka sa halagang twenty-five cents, meron kang pagkakataon na manood ng Tatlong bala o reels na ibibigay sa'yo ni Manong or ni Manang upang ito'y iyong panoorin. So ito ang naging uh, high-tech nila noon. Pagka meron kang Walkman noon, sikat ka. Ibang mga item ko nandito nakatago pa. Gaya nga nitong mga kapanahunan ng Guwapings. Sobrang solid para sa mga batang Pinoy noon na meron kang bull cap.
Wow! Ang dami!
Nag-start to two thousand fourteen, nakabili ko ng isang, isang buo na kung tawagin lang namin noon is binubuo sa mga chichirya. Natutuwa ako kasi yung nung, nung bata ako hindi ko siya nabuo eh. So two thousand fourteen, mula noon, nagtuloy-tuloy na. Nakapasok ako sa isang grupo na puro, puro balik tanaw collection. Doon na ngayon, ang nangyari ngayon, palitan na. Kailangan nahawakan ko siya, nalaro ko siya. Para ang kwento ng bawat item na yan, alam ko. Kung hindi ko nahawakan, hindi siya mapupunta dito sa item ko. So lahat yan, alam ko ang kwento, nahawakan ko, ako mismo naglaro.
Simula ng makahiligan, eh agad na ngang nasundan. Ang kaso lang, si Brother Louie ay ahoy, nasunugan. Isinalba mga carry at nagsimula muli sa hobby. At ngayon ang kanyang major goal ay magkaroon ng balik tanaw tambayan na open for all.
Along the way, makakasalamuha mo yung mga tao na mayroon kayong same hilig, na pag nagkukusap na kayo, nagkukwentuhan na kayo, ang sarap pakinggan yung kanyang kwento ng kabataan. Saya na maalala ko yung araw na mga hinahawakan ko sila. Yung parang paghawak mo, bumabalik ka ulit sa pagkabata. Maaalala mo yung kalaro mo, biglang maaalala mo, bata ka ulit.
Tunay ngang ang throwback ay di na lang pang Huwebes. Masarap balikan ang kabataan na enjoy mo to the fullest.
Napakasarap na may ganong istorya ang bawat isang batang Pinoy na maaalala mo, oo nga, ganun nga.
Logalogs, ang sarap magbalik tanaw. O di ba? Eddie, wow! Tinapay na malambot, nakakatuksong mapindot, mabilis ang pagkain, kahit saan bitbitin, hindi ka mabibitin. Talagang nakakagulat, sa una mong kagat, may ulam na agad.
Um, nag-start kami last November twenty twenty-four. Uh, nag-meet kami nung business partner ko, si Sir Homer. Tapos napag-usapan namin na yung frustration niya na yung focus on Filipino food. No, kapag pupunta ka ng mga, mga food, food market, food bazaar, actually siya yung nags-, nag-, nagsabi ng siopao. Tapos nung sinabi niyang siopao, parang nag, nag ano sa isip ko, sabi ko, pwede ang siopao, sabi kong ganon. Kasi you, we can put anything inside the steamed bun.
The best of China at Pinas, pinagsama, swak na swak sa inyong uh, panlasa. May dinuguan na smoky, sisig sa table number three. Street food na Pinoy barbecue, chicken pastil na papatok for you. Ang bola-bola, mas sinarapan at itong kung tawagin ay begukan.
Ang kanilang siopao pang dessert pa. Feeling Christmas na dito sa Bibingka!
We are marketing it through resellers and distributors. Actually, plano nga po namin later on, may regional flavors kami. Uh, na para ma-highlight ang bawat region dito sa Pilipinas, kung ano yung mga ulam na, na very famous sa bawat region.
Kaya ang kanilang pwesto sa Ugbo, di ko pinalampas at sinugod ko.
Kasama ko ngayon nga dito si Sir Homer. Sir Homer, parang karinderya naman to. Kompleto sa ulam, eh. Smoked sisig, smoked dinuguan.
Proud na proud tayo sa mga pagkain Pilipino. Para sa panibagong experience sa pagkain Pinoy, ang ginawa natin, nilagay natin ngayon sa siopao.
Begukan nga dyan, Ate Sol. Yes. Begukan yung gaganunin mo dito. Bego. Mm. Authentic Pampanga, ah. Mm.
Masarap.
Parang ngayon mo lang natikman, ah. <laughs> Ito, pag tinikman mo siya, wala yung lansa. Wala po yung lansa. Kasi kung ganito yung lamon ko, eh, ibig sabihin nun, nasasarapan na. Ito na, ito na. Mainit, ha? Ah! Yung dinuguan. At ito, gagawin mo syempre, match na match. Ito daw ang isa sa mga best seller. Ow! Ang init! Ah, ang init!
Init.
Uy, ang sarap. Hindi ko pa natitikman, masarap na. Ayan, oh, nasa loob, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi siya masyadong matamis, no? Yung yema kasi, talagang sisipain ka ng tamis, eh. Pero ito, sakto lang. Timpla. Mm. Panalo. Ayun, no? thirty-five pesos lang. Selector, butas ba tong plato mo? <laughs> Parang laging wala. <laughs> Opo, ang sarap talaga. At uh, itong pagpapakain nila sa akin, three days na to.
Parang regalo o ampaw, isang sorpresang nakaka wow! Kaya sana mamaya sa mga hapunan ninyo, sana'y masarap ang ulam mo, mapasyopaw o kanin ang pagkain mo. Pagpasok pa lang ng Ber months, ramdam na agad ang Pasko sa Pinas. At kung hanap nyo'y lugar na mala fairy tale, abay tara na sa Night of Lights! Simula pa lang ng Ber months, pero hindi kami magsasayang ng chance dahil sa Team Logan, ramdam na ang Kapaskuhan!
Dito sa Barangay San Juan, City of San Fernando, matatagpuan ang magical na Christmas village na ito. Kumikislap sa liwanag ang bawat kanto. Saan ka man tumingin, Instagrammable ang disenyo. Hindi lang pambata, kundi pang buong pamilya ang kasiyahan. Sa halagang one hundred pesos sa adult at fifty pesos sa kids below four feet, sulit na sulit talaga ang pasyalan.
And we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nanananin po.
Dad, sino yun?
Tara ate, doon na lang tayo sa kabila.
Tara! <clears throat> Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit.
Eh, awit?
Marami rin ditong iba't ibang karakter. Ikaw na lang ang mamimili, Aber, kung saan ka makikiselfie o makikipagkwentuhan ng very light tea. Bukod pa rito, mamamangha ka rin sa kanilang snow. Yung tipong ang eksena ay magi-slow.
Let it go, let it go. Carrie, sabi ko let it go eh.
Aray ko.
Limang taon nang bukas ang Nights of Lights at bawat taon may bagong highlights.
Siyempre, yearly meron naman talaga tayong mga bagong ginagawa para mas marami tayong mapasaya. Yung mga bago natin, siyempre bago. Bago yung bilang ng mga ilaw, mas marami ngayon. Yung attraction, so masasabi mong ang dami. Kasi meron tayong mga super trees, waterfalls, yung mga castle, uh, tunnel of lights, marami. Kasi marami silang maaabangan.
At bilang dinayo na rin namin ito, hiniram muna namin ang entablado kung saan ang mga Disney princesses kasama naming sumayaw dito. Look, ang magical oh! Hanep, panalo! Ito ang pasyalang hindi naluluma sa pakulo. Pupunta kang masaya at babaunin mo pauwi ang magical na alaala. Isang Night of Light sa paalaala na marami man tayong bigat na dala-dala, kayang pawiin ito ng Pasko dahil may bitbit itong kakaibang saya sa ating mga puso. Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka, Marc Logan po. At ito ang Top five Kwento.